Ayan, isang mapagpalang magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, May seven, Gracias, twenty twenty-four at ang oras ay eight forty p m. Uulitin ko, May seven, twenty twenty-four at ang oras ay eight forty p m. Okay, una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking itinataas, pinupuri, dinadakila, niluluwalhati, pinasasalamatan, sinasamba ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang banal na espiritu at ang inang lupa. Maraming maraming salamat sa apat na elemento ng daigdig, ang bidong ng apoy, tubig, hangin at ng lupa, at sa apat na direksyon na ito from the north, east, west, south. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Mabuhay mula sa sikatan ng araw, mabuhay perlas ng silanganan. Nawa ang espiritu ng katotohanan, katwiran, kapayapaan, pag-ibig ay sumasa atin lahat. Mga minamahal kong kapatid, bago ang lahat ay lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng mga nag-sponsor, sa lahat ng nag-attend sa aming event May seven, twenty twenty-four, no? At nakasama natin ang mahal nating kapatid na si Sultan Hadjula Amil Hasan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga commanders ng M I L F at saka mga M N L F. Thank you so much at sa lahat ng nagmumula sa iba't ibang grupo, no? Sa kabila ng lahat, no, ay um, nakaraos, nakaraos tayo ng hindi uh, hindi nakiki, uh, nakikiprograma, kundi sariling programa ang naganap sa atin. Maraming salamat sa aming purok chairman. Maraming salamat sa aming barangay chairman. Maraming salamat sa aming mahal na mayora dito sa General Santos City, no, na binigyan kami ng uh, uh, pagkakataon para idaos. Actually, mga mahal kong kapatid, binigyan kami ng permit para idaos namin ito sa aming barangay gym. Ngunit subalit datapwat, sa kabila ng init ng panahon, mas minabuti namin na dito mismo sa aming pamamahay gaganipin. Dahil katulad ng sinasabi ko, kung ano ang dikta ng Espiritu, yun talaga ang masusunod. Maraming salamat sa lahat ng grupo, no, ng aming kapatid na si Dato um, Rustom Gimlod. Maraming salamat sa kanila. Mula pa sa Palimbang ay umabot sila ng nasa forty-seven, no, na nag-attend, no, sa kalayo, no, ganun tayo kamahal ng ating mga kapatid. Maraming salamat, no, kila Mahal Ay, excuse me, pahingi ng attendance. Maraming salamat sa uh, buong pamilya ng aking asawa. Thank you so much sa Pala family, no? Sa lahat ng inyong suporta, buong family. Thank you so much. Maraming salamat sa aking pamilya. Maraming salamat sa kapatid, no, na si Ma'am Che Hajirul, kasama ng kanyang daddy, sa kanyang mga tita, mga tito. Maraming salamat sa Davao Group na pinangungunahan ito ng uh, kapatid na Joseph at uh, Charlie Laz- uh, Lazureta. Maraming salamat kay kapatid na Salam sa iba't iba, no, na nanggagaling sa iba't ibang grupo, kay Ate Lini Pinili, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Sino pa ba? Maraming salamat sa mga sponsor. Um, June Rivera, thank you so much. Kay Cristita ng Acopiado Clan, thank you so much. Maraming salamat sa iba pang mga sumusuporta na ayaw magpabanggit. Maraming salamat sa lahat ng tumulong. Maraming salamat sa ating mga kapulisan. Thank you so much. Maraming salamat sa ating mga kapatid na mga kasamahan ni kapatid na Sultan Hadjula Amil Hasan. Ayan, yan po ay akin ng um, yan po ay akin ng binulgar, no? Sapagkat naidaos at napagtagumpayan ang aming programa na programa nating lahat. Tagumpay ng isa ay tagumpay ng lahat. Tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng ating lipi. Mabuhay mula sa sikatan ng araw, Perlas ng Silanganan, mabuhay Maharlika Kingdom of God, the Lupasug Sulu Empire. No? Ito ay uh, eleven countries, one sea. Maraming maraming salamat sa buong pamilya ng ating kapatid na Sultan Hadjula Amil Hasan. Yan po ang sinusuportahan ni Ladymin Canuto. Maraming salamat and congratulations ulit sa nakatanggap ng certificate na ito. Ito po ay libre mula po sa inyong form, certificate, magiging I D. Libre po ito at magiging katibayan na ito po ay isa kayo sa official beneficiaries ng Maharlika Kingdom of God. Kung napansin nyo yan, ayan yung cell, yung may triangle na yan. Okay? Ayan po ang aking thumb mark, no? So, yung thumb mark na yan ay uh, ako lang yata ang gumamit kung bakit ibig sabihin yan, nakaganyan yan na thumb mark. Okay? Ganon ang ibig sabihin ng thumb mark na yan. <coughs> Mawalang galang na, excuse me. Alam niyo mga mahal na kapatid, doon din sa ating mga leaders, no, na talagang nagsumikap, mga O F W leaders, huwag kayong mag-alala at bibigyan ko kayo ng certificate. Uh, itong mga kapatid natin, no, na iba pang mga kapatid na itong mga, uh, iba pang mga kapatid, basta meron akong bibigyan dyan. Uh, nandyan yung um, Uh, nagmumula din sa iba't ibang grupo. Although na sila ay galing sa ibang grupo, pero sila ay sumusuporta sa aba ninyong lingkod. Maraming maraming salamat kay Ma'am Marsyang, huwag kayong mag-alala. Kay Ma'am Leonor Ramos, thank you so much sa lahat ninyo. No, grabe, walang hanggang pasasalamat sa inyo. No? At um, yes, purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Um, abangan ninyo at ipanalangin ninyo ang susunod. Alam nyo, uh, ang expectation ko lang is two hundred. But umabot kami ng, based on the attendance, dahil hindi na rin magkasya sa, sa loob, umabot kami ng four hundred. No? At ramdam ng bawat kapatiran ang pagmamahal ng tunay na sultanate na si Hadjula Amil Hassan. No? Ramdam ng bawat isa ang pagmamahal ng bawat isa, no? At nakita ninyo or ang mga nakasaksi, kaya binabati ko lahat ang nakatanggap ng certificate na ito. Ayan, no? Isang katibayan, no? Marami kaming video niyan, no? Mga mahal kong kapatid, alam ninyo, at meron silang isang pambihirang nasaksihan because the truth shall set us free. At para sa ating mahal na pamahalaan, P B B M, nandito kami handang sumuporta sa ating gobyerno para makikipag-isa para sa ikakaunlad, no? At higit sa ikakaunlad ng bawat isa, no? At higit sa lahat ang mabigyan ng kapurihan ang pinaka-Diyos ng kaliwanagan. Itong ribbon na ito ay, uh, ito sana ay para sa ating mahal na Pangulo. Ayan, so kanina hindi ko natawag ang sagot. Ay, hindi ko natawag ang sagot. Hindi ko nasagot ang tawag, baliktad, no? At maraming salamat ulit, no, sa grupo ni Ma'am Che Hajirul. Thank you so much. <coughs> Sa iba't ibang grupo na bumati. Uh, Saro Tagapagligtas, Kuya Bobby Ortega, thank you so much, no? Sa pagbati ninyo sa amin, thank you so much. At saka sa iba pang grupo. Actually, biglaan yun kaganina kung tutuusin, no? At um, purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Yung mga nakasaks- nakasaksi kaganina, yung pambihira, no? The missing link, no? Ay, uh, ayan na yan. So, para sa lahat ng mga kapatid na umuwi sa kanilang mga bahay, dalangin ko sa inyo ang inyong buong kaligtasan. So, kanina, very successful, no? Uh, maraming salamat sa karunungan na ipinagkaloob ng pinakadiyos ng kaliwanagan, buong kalakasan, physically, mentally, uh, spiritually. Maraming maraming salamat o aking pinakadiyos ng kaliwanagan. Thank you so much, no? At uh, para sa China, para sa Japan, para sa U S, at para sa iba't ibang panig ng buong daigdig, no? The Philippines will be great again, no? Soon, the big bombastic na yan ay mararamdaman niyo yan, no? Ang kailangan lang natin ay magkaisa tayong lahat at magkakaunawaan. Maraming salamat po talaga, kapatid. Wow, wala akong masabi.
At bilang sundalo ng pinakadiyos ng kaliwanagan, sa anumang pagkakataon, lagi tayong handa. No? Naging successful, naging successful ito. Kaya, lubos ang aking mga pasasalamat sa mga taong tumulong. Hindi ho biro ang nangyari sa pagkakataon na ito. Wow, nasaksihan talaga ito at napaka nakakataba ng puso, no? Mga kapatid natin na sumuporta sa atin, thank you so much, no? At uh, maraming salamat din sa patuloy na mga sumusubaybay sa aking mga vlog, no? At uh, asahan ninyo na mas pag-iigihin pa namin ang aming mga trabaho at mas pagsisikapan pa namin na maaabot kayo saan man panig ng lupalop ng daigdig hanggat kaya namin, no? Dahil um, bilang mga sinugo ay uh, wala, kahit noon pa mang panahon ay walang propeta ang mga nagpapa-V I P. Bagkus sila ang um, sila ang nagsisilbi at hindi sila yung pinagsisilbihan, no? So maraming maraming salamat, no? Maging sa aking mga kapitbahay, thank you so much, no? Sa aking mga kapitbahay na na, na uh, nakikipag-isa rin, ay thank you so much. Sa family Panyares, no? Thank you so much. Uh, doon sa pamilya ng aking kababata na si Angking, thank you so much. Sa aking kapitbahay, sa aking landlord, thank you so much. No? At sa iba pang mga kapitbahay, thank you so much. Grabe, overwhelming po talaga. Grabe. I don't know kung kanina na ano nakuha ninyo, na napanood niyo yung yung live hanggang labas po 'yon, no? So, uh, thank you so much sa lahat ng kapatid, no? Sila Ma'am Che Ajirol, sa lahat ng kanyang mga staff, thank you so much sa sound system, lahat, no? Thank you so much sa lahat nating mga kapatiran, no? May mga kapatid tayong uh, uh, tayo ay binisita ng mga kapatid nating mga ranger, no? Thank you so much, no? Wow, grabe, wala akong masabi. At thank you so much kay Master. Master, hello, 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 no? At uh, grabe, wala akong masabi, no? Itong certificate na ito ay meron din akong pagbibigyan. Ma'am um, Raquel Valiente, no? Ipapadala ko yung certificate mo, no? Para sa inyo yan, at lahat yan ay meron niyang mga uh, aming mga uh, katibayan dyan para sa iba't iba nating mga leaders, no? Uh, marami pang iba, no? At napakalaking impact po niyan, mga mahal kong kapatid. At uh, <coughs> tingnan nyo, at uh, sa kabila ng lahat, wow, grabe.
Sobrang pagod, no? Pero lahat ay sulit, no? Grabe, wala akong masabi. At um, para doon sa mga, at binabati ko yung mga yung mga naging leaders, no? Mga naging leaders na nagpapadala through L B C ng kanilang mga form, no? Wow! Sila na yung mga nakas- nakasaksi na ang uh, magsasalaysay sa inyo, no? So, congratulations sa lahat ng maka naka-attend ng first batch sapagkat ito na ang certificate, libre, ayan. Lalo na sa mga leaders at nakahanda na rin yung pang-I D natin, libre po yan. And thank you, thank you so much sa lahat ng tumulong. Thank you kay kapatid na Sultan sa tulong pinansyal, no? Um, maraming maraming salamat sa iba pang mga nag-sponsor, no? Ulit, maraming salamat sa Davao Group na sila talagang nag-donate ng pagkahaba-haba ng misa na ito. Yan. Thank you so much, no? Sa pamamagitan ng ating mga kapatid, no? Na sila Luzarita Brothers. Thank you so much. Sino pa ba? Kila Ate Ellen Kailing. Thank you so much po. Kay Marsyang, thank you so much, no? Grabe. Walang hanggang pasasalamat ito, no? At sa lahat talaga ng tumulong, no? Good evening po sa inyong lahat. At uh, grabe, wala, overwhelming talaga. Kahit ako na surprise, no? At humihingi rin ng paumanhin ng aba ninyong lingkod sa anuman naging kapintasan man sa paningin ninyo, ipagpaumanhin ninyo dahil sa sobrang pagod. Kanina akala ko talagang bibigay ng aking katawan sa sobrang pagod, no? Ewan ko lang kung may boses pa ako nito bukas, no? At uh, uh, sobra talaga, grabe, uh, sobrang init, uh, iba ang nararamdaman, no? Nararamdaman ng ng aba ninyong ling, anong aba ng aba ninyong lingkod yung yung sakit sa katawan, sa buong katawan. At maraming salamat sa aking asawa sa patuloy na pang-uunawa sa akin. Thank you so much. Arlene Gako, good evening kapatid. Lady Min Canuto, yes kapatid. Maraming salamat po sa inyo kapatid. Ano? Uh, maraming maraming salamat maging kay Ruth Barangay Binatak. Good evening kapatid at sa lahat watching from North Cotabato. Kay Judy Ann, Judy Ann Per Persia Pali, uh, Palima, good evening po madam. Sabi ko, salamat po. Lahat ng uh, pasasalamat at papuri niyo ay itinataas at binabalik ko muli sa pinakadiyos ng kaliwanagan. Kay Sarama Kudarat, thank you so much mga mahal kong kapatid, no? At talaga lang naman, kahit may mga sitwasyon sa inyong mga sariling pamilya, ay sinikap nyo pa rin na makarating at makapagsilbi din sa ating kapwa. Saludo po ako sa inyong mga mahal kong kapatid. No? Thank you so much talaga sa inyong lahat. Elizabeth, no? Ma'am Elizabeth Chupis Pidad, thank you so much. El Taurus, thank you so much. No?
Walang hanggang pasasalamat sa inyong mga mahal kong kapatid. Elizabeth Chupis, no? Good evening, Ma'am Ladymin Canuto and everyone. Purihin ang nagsugo, hindi ang sinugo. Maraming salamat. Marsyang Maghanoy, nako, sobrang saya namin. Kila Ma'am Lourdes, thank you so much sa pagdating. Wow, wala akong masabi. Kahit ang layo, talaga lang naman. Kaya, um, <coughs> excuse? Wow, sobrang sakit ng likod ko, grabe. Ramdam ko ang pawis ko, ramdam ko ang sobrang pagod, no? Sino pa ba? Nasa na ba yon? Kila, um, uh-huh. Kay Sergio Villasor, thank you so much. No, maraming maraming salamat. Asa na ba yung mga message na yan? Hindi ko na makita. No? Sa lahat ng bumati, maraming maraming salamat po. Shirley Lucio Bordin. Good evening po, Ma'am Ladymin Canuto. God bless po. Arsenio Kabuga, good P M po, ma'am. God bless meeting. Thank you so much, no? Kay Ilioni Mocho, thank you so much. Sino pa ba yon? Kay Albert Aligre, yan kapatid, no? Maraming maraming salamat sa inyo. Wow, wala akong masabi. Ang sakit ng aking buong katawan. <laughs> So, mga mahal kong mga kapatid, uh, sa ating mahal na gobyerno, lalo na sa pamumuno ng mahal na Presidenteng P B B M, no? This is it, no? Uh, uh, alam ko at batid ko, nakarating na sa inyo ang isang napakalagang uh, ngayon lang, no? Ngayon lang nangyari sa kasaysayan, ang pambihirang D N A, pambihirang D N A na kakaibang D N A, no? So, lahat na nakasaksi sa D N A ni Ladymin Canuto, this is it, no? Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. So, that D N A, no? Ito ang um, ipanalangin natin, no? Basta the Philippines will be great again, no? At ang panukala at ang kapangyarihan, uh, kapangyarihan, ang panukala, ang, ang nakatakda ay nakatakda. So mga mahal kong kapatid, thank you so much, ha? Uh, Alina Katungal, thank you so much. No, so isang mapagpalang magandang magandang gabi po sa inyong lahat.